Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Guro, ibinahagi online ang naging success sa kanyang ukay-ukay business. Magkaklaseng bored sa kanilang vacant period, naglaro ng real-life Plants vs. Zombies. Paglalaro ng magkakabarkadang second-year student sa isang kiddie indoor park, pinusuan online. Alagang aso na ayaw magpahiram ng unan, kinagiliwan ng netizens. Reunion na photos ng pinakamatangkad at pinakamaliit na tao sa mundo, agaw pansin sa social media. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento, kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS. Trending and the Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang TNVS. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending story, tagumpay sa ukay-ukay. Nagbigay inspirasyon sa mga netizen ng isang guro dahil sa kanyang ipinamalas na sipag at tiyaga. Bukod kasi sa pagiging isang full-time teacher, may sarili pa itong negosyo na isang ukay-ukay business. Hindi raw kasi sapat ang kanyang kinikita sa pagtuturo, kaya't kailangan niyang dagdagan ang pagkayod para sa kanyang pamilya. Ang success ni Teacher Marge sa kanyang ukay-ukay business, panoorin sa trending report ni Pamela Adriano.
Ibang klaseng kasipagan at tiyaga ang ipinamalas ng isang guro dahil bukod sa pagiging full-time teacher, mayroon pa itong negosyo para anya dagdag sa pinagkukunan ng kita para sa kanyang pamilya. At marami ang na-inspire at humanga dahil sa success ng kanyang negosyo na isang ukay-ukay business. Kinilala ang guro bilang si Teacher Marge Maguad at kanyang ibinahagi online kung paano siya nagsimula at naging matagumpay sa pinasok nitong negosyo. Pagbabahagi ni Teacher Marge, 7 taon na raw nakakalipas simula noong mangarap sila na magkaroon pa ng ibang pagkakakitaan dahil katulad ng iniinda ng maraming guro sa ating bansa, kakarampot at hindi sasapat ang sweldo na kanyang kinikita mula sa pagtuturo lamang. Ayon kay Teacher Marge, dati ay napupunta lang daw talaga ang kanyang sahod sa pambayad sa kanyang mga utang. Wala na raw natitira kahit sa pambili ng kanilang ulam. Kaya naman noong 2017 daw ay naisipan niyang magtayo ng ukay-ukay para sa mga damit pambata. Sinubukan niya raw na bumili ng mga pre-packed na damit na nagkakahalaga ng 1,500 Pesos. At laking pasasalamat ni Teacher Marge nang maubos ang kanyang mga paninda. Kaya naman ang lumaon ay nagdesisyon silang mas lakihan pa ang kanilang puhunan. Sa ngayon, mas malaki pa raw ang kanyang kinikita sa kanilang ukay-ukay business kaysa kanyang sweldo bilang guro.
Sa ating next trending topic, hanggang saan aabot ang vacant mo? Kung marami tayong nakikitang dumadayo pa sa mga beach o kung minsan sa ibang bansa para magliwaliw, pues ibahin nyo ang magkaklaseng ito sa Bulacan dahil hindi na raw nila kailangan pang gumastos o umalis ng eskwelahan para aliwin ang kanilang sarili. Ang dalawa kasi ganap na ganap sa paglalaro ng real-life Plants versus Zombies. Silipin ang nakaka-good vibes na eksena rito sa trending report ni Arnold Herrera.
Para sa mga college student dyan, paniguradong naranasan nyo ng magkaroon ng vacant period o pahinga sa pagitan ng mga klase. Bilang pampalipas oras, may mga pinipiling kumain, mamasyal, o di naman kaya ay tumambay sa computer shop o bilyaran. Pero ibahin nyo ang magkaklaseng ito mula sa Bulacan State University. Sa halip kasi na gumastos o lumabas pa sila ng paaralan, eh mas pinili na lang nilang maglaro ng Plants vs. Zombies, hango sa isang sikat na video game. Pero hindi sa phone o sa computer, kundi sa totoong buhay. Ang dalawa, nagbihis pa ala halaman at ala zombie at walang alinlangan sa pagsway at paglakad ng ika-ika. Kumpleto rin sa music at props na sinabayan pa ng pangmalakasang acting. Nakuhang-kuha naman ang galaw ng mga tauhan sa naturang video game. Samantala, hindi naman nagpahuli sa witty comments ang netizens. Pabirong tanong ng netizen na ito, bakit daw hindi natanggal ang ulo ng zombie? Tanong naman ng isa, bakit wala raw yung sunflower? Biro pa ng isa, ano na raw ba ang ginawa sa kanila ng buhay college at nagkaganyan sila? Ang viral video ay humakot na ng higit 1 milyong views at higit 100,000 likes sa TikTok.
Sa ating susunod na trending story, Healing the Inner Child Together. Pinusuan ng mga netizen ang nakatutawang video ng magkakabarkadang ito mula Cavite. Makikita kasi kung paano sila sobrang nag-enjoy sa paglalaro sa isang kiddie indoor park na animoy nagsibalik sa pagkabata. Sabay-sabay tayong matuwa at mag-heal ng inner child sa trending report ni Millie Borja.
Maliban sa salitang deserve ko to, madalas nating marinig sa mga kabataan ngayon ang katagang healing the inner child o yung kasalukuyang pagbibigay sa ating sarili ng safety, security o yung mga bagay na ginusto o kinailangan ng ating younger selves noon. At ganyan ang tila nakita sa video na in-upload ng magkakabarkadang second year students na ito sa TikTok, kung saan makikita kung paano sila sobrang nag-enjoy sa paglalaro sa isang kiddie indoor park.
They were clouds in my coffee, clouds in my coffee. You're so vain. Probably think the song is about you. You're so vain. I bet you think the song is about you, don't you, don't you?
Ayon sa isa sa mga estudyante sa video na si Ada, noong una inakala raw nilang bawal pumasok sa park nang walang kasamang bata. Ngunit laking gulat daw nila nang payagan sila para pumasok at maglaro. At kitang-kita naman sa video kung gaano sila nag-enjoy at kung paano sila tila bumalik sa pagkabata. Ilang netizen naman ang naantig at natuwa sa video ni Ada. Ang isang ang ito, nagpasalamat dahil sa panonood kila Ada na nag-e-enjoy sa Kiddie Indoor Park, tila natulungan siya nitong i-heal ang kanyang inner child. Ang iba, naengganyo pang gayahin ang trip ng magkakaibigan. Ang TikTok video, umani ng higit 100,000 hearts at 1 milyong views.
Sa ating next viral story, arte yarn! Kakaiba na talaga ang mga fur baby natin ngayon. Kung mayroon pang telenovela ang husay sa aktingan, mayroon naman ngayong maarte pagdating sa kanyang gamit. Ang aso kasi natampok sa ating istorya ngayon, huling-huli ang kiliti ng netizens. Matapos itong magsumbong sa kanyang fur parent para kunin ang kanyang unan. Opo, ang asong si Bella ayaw ipahiram ang kanyang unan, kaya ito nagsusumbong para mabawi ito. Panoorin ang cuteness ng fur baby na si Bella sa trending report ni Liway Abbas.
Kung dati ay bata lang ang mahilig magsumbong, ngayon ay isa na ang mga aso sa mga gumagawa nito. Isang aso kasi ang kinahumalingan at kinatuwaan ng netizens matapos mag-viral ang video kung saan makikitang nagsusumbong ito sa kanyang fur parent. Ang fur baby na si Bella, hindi yata natutuwa dahil ang kanyang gamit, partikular na ang unan, ay tila yata bawal gamitin ng iba. Kitang-kita naman ang pagsusumbong nito nang makita na gamit-gamit ng kanyang kuya ang naturang unan, kaya hindi niya na naiwasang magsumbong sa kanyang fur mom.
Na to.
Ah, unan! Unan niya nga naman, eh, ginagamit mo kanya, iyan. O, sige na. Kuya, ay sabi mo kuya. Kiss mo muna si kuya, dali. O, kiss mo, kiss mo. Kiss, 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 kuya.
At dahil nagpupumilit itong kunin ang unan ay binigyan muna ng kondisyon si Bella bago ito maibalik sa kanya.
Kiss mo, kiss. Kuya, bigay mo na yung unan daw niya. Ayaw mong kunin niya. O, kuha na. O, kuha na, kuha na. O, ito na, ito na. O. Hindi iyan. Itong unan niyan. O. Ah, dalawa nga naman unan niya. O, kunin mo na to. Ah, yung isang kinuha.
Ang kaartehan ng fur baby na si Bella, umani ng nakakatuwang komento mula sa netizens. Sabi ng iba, makikita raw talaga kung sino ang tunay na anak. Komento pa ng isa, ampun lang daw talaga si Kuya at si Bella ang tunay na anak. Birong komento naman ng isa pang netizen, palaging bunso talaga ang nagwawagi. Ang video ni Bella, humakot naman ng maraming likes and views sa TikTok.
At para sa ating huling trending story, iconic duo, matapos ang 6 na taon, muling nagkasama ang tinaguriang pinakamatangkad na lalaki at pinakamaliit na babae sa buong mundo. Ang dalawa nagkaroon ng reunion sa Amerika para umano sa isang proyekto. Halina't silipin ang muling pagkikita ng higit 8-footer na si Sultan at small but terrible na si Jyoti sa trending report ni Angelica Cosme.
Agaw pansin sa social media ang muling pagkikita ng tinaguriang pinakamatangkad at pinakamaliit na tao sa buong mundo. Matapos kasi ang 6 na taon, reunited ang iconic duo ng Guinness World Records, ang higit 8-footer na si Sultan Kosen mula Turkey at ang Indian na si Jyoti Amge na siya namang 2'7 ang height. Sa post nga ng kinilala bilang World's Shortest Woman, may caption na "Good Friends Make Great Memories" ang kanilang reunion photo. Kapag nakatayo, halos nasa bandang tuhod pa lamang ni Sultan si Jyoti. Habang sa laki naman ng sapatos nito, tila kayang ipasok ng 30-year-old Indian ang kanyang katawan dito. 2009 nang maging Guinness World Records holder sila pareho. Una silang nagkasama ng mag-guest sa Guinness World Records TV show sa China noong 2013. At 6 years ago, sila'y nagkaroon pa ng kuhang larawan sa iconic pyramids ng Egypt. Ayon sa Guinness, ang dalawa ay nag-reunion sa Amerika para sa isa umanong proyekto. Maliban sa pagiging world's tallest man sa taas na 8'2", hawak din ni Sultan ang titulo bilang largest hands on a living person male category. Habang si Jyoti na may kinilala rin bilang world's shortest actress nang mapabilang sa isang TV show.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ng pagpapabigay ng good vibes ng barkadang ito na tila ba nagbalik sa kanilang kabataan. At syempre, alam naman po natin na marami po sa atin ang namimiss po ang ating childhood, o di ba? Lalo na po ngayon, adulting is real. Ang daming responsibilidad, ang daming trabaho, ang daming kailangan asikasuhin. Dahil eto nga po, hindi na po tayo mga bata, o di ba? Kaya kailangan harapin po natin ang ating pang-araw-araw na buhay. Pero at the same time, di ba, meron po mga panahon na pakiramdam natin, napapagod po tayo and we need a break. Eh paano naman kung medyo mahirap pong mag-file ng leave o di naman kaya walang budget para magbakasyon? Aba, di gawin po natin ang ginawa ng barkadang ito, o di ba? Naglaro na tila parang mga bata sa isang playground. Hindi naman po kailangan ganun na ganun, gayang-gaya. Pero it's the thought, di ba po, na you will give yourself a break. Hayaan niyo po na maramdaman po na kahit papaano nag-enjoy po kayo kahit ilang segundo, ilang minuto o ilang oras sa isang araw, di po ba? Para naman kahit papaano ay ma-revitalize, mabuhay. At syempre, kahit papaano naman ay maramdaman po natin na kahit marami po tayong kinahaharap ng mga challenges, marami po mga deadlines, marami pong kailangan asikasuhin, meron pa rin po tayong panahon para sa ating tinatawag nga po na inner child. Paligayahin din naman po natin, pagbigyan po natin. At syempre, pag meron pong extra budget, meron pong extra na panahon, ay i-reward naman din po natin ang ating mga sarili. Life-work balance, ika nga, para kayanin po natin ang araw-araw po ng mga hamon sa buhay. O di ba? Pampalakas po ng loob yan at syempre, pampasaya rin po sa atin. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya, i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman i-tag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ipo-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.